Have a blessed day, mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, ofw ksa. Good news po ito para sa mga kabayan nating mga OFW sa bansang Kuwait. Amnesty po para sa mga TNT o walang legal na dokumento. Maayos na makauwi ng bansang Pilipinas at sa mga lumabag sa paninirahan at pagtatrabaho. Ipinagkaloob na po ng gobyerno ng bansang Kuwait at sa mga dayuhan. Ang 3 buwang amnesty na ito ay epektibo po nitong March 17 hanggang June 17 sa taong 2024, mga kababayan. Saklaw po ng amnesty na ito, partikular na dayuhang paso na ang mga civil ID at kansilado na ang mga civil ID dahil po sa pagtakas sa kanilang mga amo. Ginagarantiya ng pamahalaang Kuwait na makapasok pa rin naman sa pamamagitan ng regular na proseso at dayuhang mga alis ng bansa sa ilalim ng amnestiya. Subalit pagkatapos ito, mga kabayan, ang patuloy na magtatago at lalabag sa batas sa paninirahan at pagtatrabaho sa bansang Kuwait ay aarestuhin, ay papatawan ng penalty, i-deport at tuluyan na ang ibaban sa bansa, mga kababayan. Paalala lamang, kung ikaw may administrative o judicial case at travel ban, kailangan niyo po munang resolvehin ito para makamit niyo po ang amnestiya, mga kababayan. At ayon po sa impormasyon na nakalap sa Kuwait, ang may mga hawak po na bisang number 20 para sa mga domestic workers ay hindi po pwedeng ilipat o palitan ng visa number 18. Para naman para sa mga skilled workers, ang mga domestic workers naman po na may kasong pagtakas ay kinakailangan po na bumalik sa kanilang mga original na employer para po maging legal uli ang kanilang pagtatrabaho, mga kabayan, at hindi sila papayagang makalipat ng ibang employer. Para sa karagdagang impormasyon, mga kababayan, makipag-ugnayan po o bumisita po sa tanggapan ng embahada o Migrant Workers Office sa bansang Kuwait, mga kababayan. Sana po nakatulong itong balita na ito para sa ating mga kababayang OFW dyan na TNT sa bansang Kuwait. At karagdagang balita po, mga kababayan, para sa ating mga kababayang Pilipinong abroad na pa-OFW man o hindi, makinig po tayo, mga kababayan, ipapatupad po ang pagbabagong ito simula po 1 ng Abril taong kasalukuyan ng Bureau of Immigration sa lahat po ng lahat ng paliparang pandaigdigang Pilipinas. Alinsunod po ito sa mga mandato ng ahensya na maghatid ng epektibo at mahusay na serbisyo sa immigration, mga kababayan. Ano po mangyayari? Ititigil na po ang pagdidikit ng mga arrival sticker sa mga pasaporte ng mga Pilipinong pasahero na darating po sa Pilipinas at dadaan sa mga in-gates. Sa halip po niyan, ipapadala na lang sa email ng mga pasahero ang kanyang arrival information. Saan email po? Ipapadala po yan doon sa email na ginamit niyo po sa e-travel registration, mga kabayan. Kaya mahalaga po mag-register sa e-travel. Maaari po naman matatakan ang inyong mga pasaporte sa e-gate Kung kinakailangan, kung may request, ayon po yan sa Bureau of Immigration, mga kababayan. Maraming salamat po. Sana po may naibigay na tulong sa inyo, mga kababayan, ang maiksing impormasyon na ito at balita para sa mga kapwa ko OFW. Maraming salamat. OFW, KSA at your service.